Ito ay jadeite, isang bato na mas bihira kaysa sa isang brilyante, at ang pangangaso para dito ay nakamamatay. Ang hiyas ay kilala bilang blood jade. Ang mga burol sa Kachin State ng Myanmar. Hawak halos lahat. Bawat taon, dose-dosenang mga minero ang inililibing at namatay sa pagguho ng lupa. Pero ano ba talaga ang nangyayari dito ay halos nananatiling misteryo dahil ang mga minahan ay binabantayan ng militar 24/7. Kaya kinakailangan naming mag-film sa isang telepono. Ang mga ulat ay nagmumungkahi ng mga kumpanyang Tsino, ilegal na nagpapatakbo ng mga minahan, at pinagsasamantalahan umano ang mga desperadong manggagawa. Mga 90s ng jade ang minahan dito ay ipinuslit sa hangganan sa China, kung saan ito ay itinuturing na isang sagradong bato. Pumunta kami sa kabundukan ng Myanmar para malaman kung paano ang paghahanap ng hiyas na sinasabi ng alamat. Ang pagbibigay ng buhay na walang hanggan ay pumatay ng napakaraming tao. Mga night market. Karaniwang nabubuhay ang mga black market pagkatapos ng dilim. Kasi pinaniniwalaan si jade upang sumikat ng husto sa liwanag ng buwan. Karamihan sa mga benta ay hindi nakadokumento o binubuwisan. Ngunit kung hiyas ay ibinebenta ng legal, ang Myanmar ay maaaring kumita ng tinatayang 31 bilyong dolyar sa isang taon. Iminumungkahi ng mga ulat na maraming mamimili ang nagmumula sa kalapit na China, kahit na labag sa batas ang pagbebenta sa mga dayuhan. Ilegal na pagmimina sa Kachin Hills. Sa araw, humigit kumulang 400,000 katao ang nagtatrabaho sa mga minahan. Sa rehiyon ng Hpakant, sa Kachin State sa hilagang Myanmar. Maraming kumpanyang Tsino ang nanunuhol sa mga opisyal upang ilegal na gumana dito. Itinapon nila pabalik ang lupang pang-ibabaw. Pagkatapos, namili ng malalaking bato at hinayaan nilang hukayin ito ng mga minero. Ang problema sa droga, 7 taon nang nagmimina rito ang 38 anyos na si Thant. Mga 75% ng mga minero dito ay adik sa droga tulad ng heroin at meth. Sinabi ni Thant na hindi niya sinubukan ang mga gamot na iyon bago pumunta dito. Ngayon, nag-shoot siya ng maraming beses sa isang araw. Sinabi niya na ang ilan sa kanyang mga amo na Intsik ay nagbayad ng mga bahagi ng kanyang sweldo na may libreng pagkain at heroin.
Hiniling niya sa amin na itago ang kanyang pagkakakilanlan dahil natatakot siyang gumanti ang kanyang mga amo. Maaaring i-verify ang mga claim na ito dahil karamihan sa mga mining na nangyayari dito ay ilegal. Wala pang naibigay na permit sa pagmimina mula noong kudeta ng militar noong 2021. Kasaysayan ng digmaang Kachin. Ang rehiyon ay nakakita ng marahas na labanan mula noong unang bahagi ng 1960s. Ang mga Kachin na katutubo sa mga bundok na ito ay lumalaban para sa kalayaan. Mayroon silang sariling hukbo na kilala bilang KIA na nakikipaglaban sa sandatahang lakas ng Myanmar at iba pang pangkat etniko. Ang digmaan ay pumatay ng libu-libo ng mga sibilyang Kachin sa nakalipas na dekada lamang. Naabot namin ang KIA at ang militar ng Myanmar, ngunit hindi nakatanggap ng tugon. Paglago ng drug trade. Ang salungatan ay nagbigay daan sa kawalan ng batas. Lumaganap gayon din ang kalakalan ng ilegal na droga na naging isang multibilyon dolyar na industriya sa buong bansa. Ang Myanmar ay sa mundo pinakamalaking producer ng opium at meth. Ang mga droga mula rito ay pinagbibili sa China at mga kalapit na bansa. Ang mga kita ay nagpapagatong sa Kachin War. Ang kahalagahan ni jade sa China at pinopondohan din ito ng jade mining. Karamihan sa jade mula sa Myanmar pinuslit sa China, kung saan ang bato ay naisip na nagdadala ng swerte at magkakaroon ng healing power sa loob ng milenya. Sinasabi ng mga alamat na kaya ng batong itong buhayin ang kanilang mga kaluluwa magpakailanman. Natagpuan din itong inilibing kasama ng mga royal sa mga sinaunang libingan. Ngayon, ang pinakamayamang Tsina ay nagsusuot ng jade bilang simbolo ng katayuan at kapangyarihan. Nagbabayad umano ang mga negosyong Tsino sa mga lokal na Myanmar hanggang $400,000 USD bawat biyahe para magpuslit ng mga truck ng jade sa bansa. Ang presyo ng hiyas ay tumataas ng 10 beses sa unang dekada ng 2000s at patuloy pa rin itong lumalaki ayon sa pinakabagong mga pagtatantya. Mayroon isang mas uri na tinatawag na nephrite na malawak na ibinebenta sa mga Chinatown sa buong mundo. Ngunit ang Kachin State ng Myanmar ay isa lamang sa mga lugar na may jadeite na lalong berde at transparent. Napakabihira na ang isang bangle ay maaaring magbenta ng higit sa 3 milyong US dollars. Ang mga pagtatantya ay natagpuan na ang mga bundok ng Kachin Hawakan ang tungkol sa 90% nito, pero nagbubulungan sila. Bakit napakakamatay ng jade mining? Mga minero tulad ni Wai Htawk. Hanapin ang natitira. Gumagamit siya ng pocket light para tingnan kung may pahiwatig ng berde. Dose-dosena ang inilibing nang buhay o nalunod dahil sa pagguho ng lupa bawat taon. Sa 2020, isang pagguho ng lupa pumatay ng humigit-kumulang 200 minero, mga tungkulin ng kasarian sa pagmimina. Ngunit sinabi ni Wai na ang pagmimina lamang ang kanyang opsyon. Lumabas siya bilang isang transgender na lalaki 7 taon na ang nakalipas at nagpupumilit na makahanap ng trabaho mula noon. Ang Myanmar ay isa sa pinakamahirap na bansa upang makahanap ng trabaho para sa mga taong kinikilala bilang LGBTQ. Isang pambansang batas ang gumagawa nito. Legal na manghuli ng mga tao na hayagang nagpapahayag ng kanilang pagkakakilanlan ng kasarian. Sabi niya, masyado pa rin daw siyang babae noong nagsimula siyang magmina dito. Ilang kababaihan ang nagtatrabaho sa mga minahan na ito. Ang ilan ay nagsalita tungkol sa sekswal na pang-aabuso ng mga minero at sundalo. Sinabi ni Wai na maganda ang pakikitungo sa kanya ng ibang mga lalaki. At ngayon, marami na ang naging matalik na kaibigan. Ano ang nawala ng mga minero? Ngunit sa paglipas ng mga taon, marami nang nawala sa kanya si Thant. Nakatira siya sa isang kubo sa isang sementeryo, kung saan inilibing ang ilan sa kanila. Lumipat siya rito mula sa isang bayan na halos 300 milya ang layo. Matapos masunog ang bahay ng kanyang pamilya, nangako siya sa kanyang asawa at mga anak. Babalik siyang mayaman at muling itatayo ang kanilang tahanan. Nakakatulong daw ang mga gamot para mapawi ang sakit.